Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala po lamang, ang basa ng tarot ay napapailalim sa interpretasyon. Maaring mag-resonate sa inyo, maaring makakonekta kayo sa mensahe, maaari rin sa ibang tao. Kaya gawing gabay o gawing libangan lamang. Itong ating tarot card reading ay for entertainment purposes only.
Welcome back sa ating tarot reading para sa buwan ng Disyembre 2024. Sa ating readings ngayon, titingnan natin ang mga mensahe mula sa mga baraha para sa bawat zodiac sign. Isa lamang card ang bubunot natin para sa bawat tanda at ipapaliwanag natin ang kahulugan nito upang makakuha tayo ng mga mahalagang pananaw. Aries. Card, The Emperor. Aries, ang barahang ito ay kumakatawan sa kapangyarihan at control. Ikaw ay inaanyayahan na maging leader sa iyong buhay. Sa Disyembre, maaari kang makatagpo ng mga pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan sa pamumuno. Huwag matakot na ipahayag ang iyong mga ideya at kunin ang mga hakbang na kinakailangan upang makamit ang iyong mga layunin. Tandaan, ang iyong determination ay makaka-impluwensya sa mga tao sa iyong paligid. Taurus. Card, The Empress. Taurus, ang card na ito ay simbolo ng kasaganaan at fertility. Sa buwan na ito, maaring makaramdam ka ng mas mataas na koneksyon sa iyong sarili at sa kalikasan. Ito rin ang tamang panahon upang alagaan ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo at maaari kang makatanggap ng magagandang biyaya mula dito. Isipin ang mga bagay na nais mong palaguin sa iyong buhay at simulan ang mga hakbang patungo dito. Gemini. Card, The Lovers. Gemini, ang card na ito ay nagpapakita ng mga pagpili at relasyon. Sa Disyembre, maaaring makaharap ka ng mga desisyon na may kinalaman sa iyong personal na buhay o mga relasyon. Isipin kung ano ang talagang mahalaga sa iyo. Ang pakikipag-ugnayan at komunikasyon ay susi sa pag-unawa sa mga tao sa paligid mo. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong nararamdaman at maging bukas sa mga posibilidad na maaring magdala sa iyo ng bagong karanasan.
Cancer. Card, The Chariot. Cancer, ang barahang ito ay tungkol sa tagumpay at pagsasakatuparan. Sa buwan ng Disyembre, maaari mong maramdaman na ikaw ay nasa isang mahalagang yugto ng iyong buhay. Ang iyong disiplina at determinasyon ay makakatulong sa iyo na makamit ang iyong mga layunin. Huwag kalimutan na pahalagahan ang iyong mga natamo at ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Patuloy na magpursige at makita mo ang iyong mga pangarap na unti-unting nagiging realidad. Leo. Card, Strength. Leo, ang card na ito ay kumakatawan sa lakas at tibay. Sa Disyembre, maaring may mga hamon kang haharapin, ngunit tandaan na nasa iyo ang lakas na kailangan upang malampasan ang mga ito. Ipakita ang iyong tapang at tiwala sa sarili. Minsan, ang tunay na lakas ay hindi lamang nasa pisikal na aspeto, kundi sa emosyonal na paghawak sa mga sitwasyon. Manatiling positibo at lumapit sa mga hamon na may ngiti. Virgo. Card, The Hermit. Virgo, ang barahang ito ay nagsasaad ng introspeksyon at pagninilay-nilay. Sa Disyembre, maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ito ay panahon upang pag-isipan ang iyong mga layunin at mga pangarap. Maging tapat sa iyong sarili sa mga bagay na talagang mahalaga. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring matagpuan sa loob mo. Isipin ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong kapaligiran. Libra. Card, Justice. Libra, ang barahang ito ay kumakatawan sa balanse at katarungan. Sa Disyembre, maaring may mga sitwasyon kang kakaharapin na nangangailangan ng tamang desisyon. Mag-isip ng mabuti at siguraduhin ang iyong mga aksyon ay naaayon sa iyong mga prinsipyong moral. Maging handa ring tanggapin ang mga resulta ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang pagkakaroon ng katotohanan at integridad ay mahalaga. Scorpio. Card, Death. Scorpio, huwag magtakot sa barahang ito. Ang Death card ay tungkol sa pagbabago at pagbabagong buhay. Sa Disyembre, maaaring may mga bagay kang kailangang iwanan upang makagawa ng puwang para sa bagong simula. Maging bukas sa mga pagbabago na maaaring dumating. Ito ang tamang panahon upang buksan ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad at umalis sa mga sitwasyong hindi na nagbibigay sa iyo ng halaga.
Sagittarius. Card, Temperance. Sagittarius, ang barahang ito ay tungkol sa pagkakaroon ng balanse at pasensya. Sa Disyembre, maaaring makatagpo ka ng mga pagkakataon na mangangailangan ng tamang diskarte at pasensya. Maging maingat sa iyong mga desisyon at pag-isipan kung paano mo mapapanatili ang balanse sa iyong buhay. Huwag kalimutan na bigyan ng oras ang mga bagay na tunay na mahalaga. Capricorn. Card, the Devil. Capricorn, yung card na ito ay nagpapakita ng mga hadlang o pagkakahirapan. Sa Disyembre, maaaring may mga pagsubok kang haharapin na maaaring makapagpabigat sa iyo. Tumingin sa loob mo at alamin kung ano ang mga bagay na humahadlang sa iyong pag-unlad. Maging matatag at huwag matakot na humingi ng tulong kung kinakailangan. Mahalaga ang iyong kalayaan at ang mga desisyon na iyong gagawin. Aquarius. Card, the Star. Aquarius, ang barahang ito ay simbolo ng pag-asa at inspirasyon. Sa Disyembre, maaring madama mo ang liwanag na nagmumula sa mga pangarap at layunin mo. Ang card na ito ay nagsasaad na ang mga bagong oportunidad ay nag-abang sa iyo. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Ang hinaharap ay puno ng mga posibilidad. Huwag kalimutan na ibahagi ang iyong liwanag sa ibang tao. Pisces. Card, the Moon. Pisces, ang card na ito ay kumakatawan sa mga misteryo at hindi tiyak na mga situation. Sa Disyembre, maaring makaramdam ka ng kalituhan o pagdududa. Huwag mag-alala, ang mga ito ay bahagi ng proseso. Makinig sa iyong intuisyon at alamin kung ano ang talagang nais ng iyong puso. Ang paglalakbay sa kalooban ay maaaring magdala sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili. Maraming salamat sa pagsama sa ating tarot reading para sa Disyembre 2024. Naway nakuha ninyo ang mga mahalagang pananaw mula sa bawat card na ating tinalakay. Huwag kalimutan na i-share ang inyong mga saloobin sa comments at kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like at mag-subscribe para sa iba pang mga tarot readings. Hanggang sa muli, maraming salamat.